Eh, yeah. Pansigang. Yan mga idol, sa magandang tanghali po. Dito naman kami sa gitna ng bukid, sama ko naman si Commander. Oh. Iahon na po namin yung mga screen namin, ayaw na humuli. Pang-apat na araw na po kasi ngayon. Yan mga idol, ahon na natin mga screen. Pero papandawin pa natin, baka may laman pa rin mga lods. Yan mga idol, papandawin natin yung screen, sabay ahon na natin. Ayaw na humuli. Ayaw na nahuli yan. Yan. Ah, makahuli pa tayo ng kahit konti pang ulam pa mga lods. Pahinga muna tayo ng mga isang linggo uli. Bago yung uli may may umang. Mababantad po kasi. Nawawala po yung isda pagka yung hindi na iaahon. Eh, kaya na.
Yeah. May huli.
Sige. Pwede na yan.
Mm. Yeah.
Idol, nakapang-ulam pa tayo ha. Ah, iahon na natin ating mga screen, aming mga screen. Ah, mga idol, nandun yung iba namin screen sa kabila. Tayo, kabila. Ay, bantad na, bantad. Ayaw na humuli mga idol. Pahinga muna, pahinga. Baka isang linggo. Mahirap ito pag maraming kangkong eh. Pero maraming isda oh. Ayun yung silibaran. Ayaw lang pumasok sa screen. Ayaw pumasok kasi walang agos. Kaya lang po pumapasok na pag may agos. Wala po kasi, wala po kasi kaming pain. Kaya, walang laman. Walang laman.
Ah, mga idol, walang laman. Ahon na talaga. Isang screen pala yung mahuli. Ay, ulam.
Meron naman.
Piraso. Mga idol, apat pa yun. Apat pa yung ahon natin. Kabila naman tayo mga lods. Ahon na lang yung laman to. Ayaw nang humuli.
Oo. May ilang piraso.
Kaya po yan mga idol, pagka hindi, hindi na iahon ng apat na araw, nababanta na, ayaw na humuli. Kaya ginagawa ko dyan mga lods, pagka yung pang apat na araw na, tatlong araw nililip, pinapahinga ko muna. Kasi nabang, nababantad.
Pa isa.
Pasusubahin muna natin yung mga isda para may ahon screen. Ah, isang linggo siguro bago natin iangat. Sa mga nagtatanong po, hindi po kami nagpapayag sa screen. Hindi po namin pina, pinapainan niya mga lods. Kaya po siya hindi ganong humuli, walang agos. Inuumang lap namin yan pagka yung may agos, saka humuhuli pag may agos. Ay mga idol, doon naman tayo sa kabila. Lakas ng hangin, natangay kami ng hangin. Ah! Tamlay sa hulihan mga lods. Wala ka makitang sumisibad na isda sa bukid ngayon. Hindi gaya ng nakaraan taon, makapal. Ngayon wala.
Oo na.
Yeah. Yeah, may bulig. Yeah.
Alam ko ng bulig oh.
Hmm.
Ahon eh. Ahon pa.
Isang bulig.
Mga idol, ahon ko na lahat yung screen namin. Kami po eh, pauwi na. Pang ulam pa kami. Yan. Ito na kayo mga idol, pinasabay na kami. Mga idol. Ito mga idol, yung huli namin sa screen. Dalawang ulam. Nanguha ko yung maliliit. Nagawa ko ng burong kanin. Ito yung mga ganito, kaya naman lang pinambuburo. Pamburo sa ano, burong kanin mga idol. Ismeta. Ito naman mga ganito. Pansigang. Ang dalawang ulam mga idol. Ayan na. Ayan.